At yun nga mga abel, ayan mga abel, oh. Ito. Ito yung sinasabi ko sa inyong fish pan. Ngayon, nagkatubig. Kahapon walang tubig yan, oh. Medyo mababaw lang. Ito naman yan. Nilalagyan ngayon yan ng tubig. Ayan, oh. Kahapon walang tubig yan ngayon. Nilalagyan na nila. Ayan. So ngayon, nag-aabang kami dito kasi pwedeng o possible na dumapo doon sa dulo doon yung mga ibon natin. So napaputokan na nga namin ng dalawang beses ng boga. Ayan, ng anak ko. Siya yung hustler dito. Boga King. Aray ko ah. <laughs> So ayan. Tinitingnan nga namin kung may fish pan pa doon kasi medyo doon dumadapo or nag-iikot yung ibon ko. Kasi sabi nga ni konsehal dito kasi yung pagawaan ng mga aparador yan dyan sa kabila, ayan oh. Kita nyo mga yan oh. Pagawa ng mga aparador yan dyan. So ngayon, sinasabi may dumadapo nga doon na maraming ibon doon. Possible nga akin yun. Ayan mga kabelo. Kita nyo naman, yan yung fish pan natin dito sa likod. Ayan, pakita ko sa inyo. Hindi naman magagalit yung mga ating mga kaibigan dito. Ayan. Ayan yung fish pan. Ayan yung fish pan dito. Mga kabel, kitang kita nyo oh, kung gaano kalawak yung fish pan dito. Pero ito lang talaga ang walang tubig. Ayun, ayun, yung isa pa pala. Ayun, ayun, may isang walang tubig doon. Yung hituan ata nila yun. Nasaan? Hituan nila yan. Paputok yung anak ko. Wala naman eh. Asan na? Ba't nagpaputok ka agad? Mamaya ka mag-spray pagka...
Tuyo eh. Natuyo eh.
Mamaya na mag-spray dyan pagka...
Tuyo.
Ano, mamaya pagka nakita mo sila dyan. Kasi ngayon wala silang ikot dito eh. Pero hindi pa naman nababa sa atin eh. Kasi walang umiikot dun, no?
Siguro may fish pan to.
Wala.
Ko alam eh.
Hindi, wala na naman pumunta dun eh.
Saan na sila niyan?
Hindi, pumunta dun eh. Doon sila nag-ikot kanina eh. O yan, wala tayong nakikita oh. Hindi pa naman sigurado bumababa yun. Patagal lumipad talaga yung mga yun eh. Yan, dito lang kami nag-ano, tatambay. Kasi dati yan, may mga ano yan, may mga, pagka may laman na yan, lalagyan na ng mga, parang mga net, yung mga, ang tawag dito? Ano nilalagay dito? Parang ano, yung mga tali-tali ano. Nilalagyan ng mga tali yan mga abel. Kaya, yung mga ibon dyan sigurado, pagka dumapo, patay sigurado. Ano yun, ibon?
Parang buhay.
Ayan, ayan, mga abel. Ayan o, ayan o. Ayan o, kita nyo, ayan o. Ayan na yung mga ibon ko. Sige, sige, Brain. Ano yung mga yan? Ayan, pagbalik ko, dali, dali, ayan na. Ayan na, sinabi ko sa'yo, ready ka. O, ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Game. Ay, support. Aray ko ha. Lagi mo na yun sa gitna ng ano. Ayan, dali, dadapo na oh.
Ayan oh. Dali, dali, dali. Wala, supot ang kanyang gawa.
Lang!
Sige lang, huwag kang magmadali, huwag kang magmadali.
Sobrahan.
Dali, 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 dali. Ayan.
Sobrahan sa asiton.
O, ayan. Tama na. Yan yung sinasabi ko sa inyo, pag umiikot na dyan, saka ka magpapaputok. Kasi para hindi sila bumalik-balik dyan. Yan, ayan, ayan, ayan. Game, game. Oh, oh, ka, loko. Loko, sige. Kala nyo ha. Kahit wala kaming kwitis. Oh. Bugaw lahat. Ay, meron pang fish pond doon sa kabila. Ayun oh. Yung mga ano pa doon, naglalakad eh. Oh. Yung mga belo. Yan oh. Tambay muna tayo dito habang ano. Ano oras na ba? 12:19. Ayan mga abel, 12:19. Ngayon pa lang ako nagpalipad ng mga ibon natin. So hindi pa sila nag-aagahan. Ngayon pa lang pagbaba nila. Doon pa lang sila mag-aagahan. So ngayon, hindi sila makababa dito. Dito, siguro to bukas meron ano. May maraming tubig na to bukas. Kaya wala na silang dadapuan dito. Pero papuputukan ko pa rin. Ayan, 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 ayan. Ayan, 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 oh. Basta yan mga abel, matagal naman lumipad yung mga ibon natin eh. Kaso talagang ano lang talaga sila. Ngayon kasi nung nakita na lang walang tubig to, yun, nagdadapo na sila dito. Pero hindi ko sila binubugaw sa bahay ah. Hindi ko sila pino-force fly. Mamaya, malapit na yan, iikot ulit yan. Sandali, sandali.
Natutuyo kasi.
Ayan, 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 wala na, ayan na.
Natutuyo.
Ayan. Tama na, tama na, huwag ka na magpuputok. Okay na yan. Wala na silang tambay-tambay dito. Ayun, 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 oh. Ayun, oh. Yung mga abel yun.
Ayaw nila.
Sige lang. O, kita nyo? Doon talaga sila. Yun talaga. Doon talaga sila pumupunta mga kabel. Ibig sabihin talaga, doon yung binababaan nila. Kasi nakailang day siguro, mga 3. Ayan, ayan mga kabel. Ayan na. Ito nyo, ayan oh. Dumadaan sila dyan, oh. Ayan oh. Supot. Bilis.
Hindi pa naman eh.
Babalik yan agad. Ayan oh. Ayan oh. Mga kabel, yan. Pag sinusum kasi na ano eh. Ayan, ayan oh. Ayan, kita nyo. Oh. Tama, tama, tama. Tama na. Mamaya na. Mag-ready ka lang, mag-ready ka lang. Iikot uli yan. Matagal talaga lumipad yung mga yan. At least nabubugaw din yung mga dami kanina mga ano dito, yung mga tagak eh, yung mga kulay puti dito eh. <laughs> Nagliparan eh. <laughs> Yan, nawala na sila. Ayan na, sa kabila, nagro-ronda na doon sa bahay natin. Ayan. Brain, tama na kasi, di ba sabi? Bawal na. Mamaya na pag dito lang humarap.
Natutuyo.
Ayan, wala na. Wala na tayong makita. Sandali. Ayan ang mga kabel, oh. Hindi pa rin kami naalis dito. Ayan, oh. Nagpapaputok pa rin kami para walang ano, walang tambay talaga. Kasi matagal pa to bago magkatubig, oh. Ayan, oh, nagpapatubig pa rin sila mga kabel, oh. Ito niya na.
Unti-unti na.
Unti-unti, ayan, unti-unti nagpapatubig dito. Ayan. So ngayon, pwede pa nilang tambayan yun dun sa dulo mga kabel, yun, oh. Ayan, sa dulo. Ayan, pwede nilang tambayan yan dyan. Tumuka-tuka. Hindi natin kailangang papuntahin mga ibon natin dyan. Delikado. Ayan. Masasanay. So yun. Malamang, tingin ko, bumaba na yung ano, yung nakalaban natin si Peter B. Na hen at saka kak, mga kabel. So ito mga kabel, ito yung fish pan. Tapos dito tayo. Ito maglalakad-lakad na tayo papuntang ano, pauwi tayo sa bahay natin. Ayan. Tuturo ko sa inyo kung saan dumadapo pa yung mga ibang ibon natin. Kaya pag maraming paliparin, ganyan, mga pasaway. Ayan, oh, ito nyo, ayan po. Ayan po, mga ibon, oh. Brain, nandyan, oh. Brain! Ayan, mga pasaway. Pero pag tinawag ko na yan, papasok na yan. Ayan, dyan, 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 dyan. Dyan sila. Dyan sila nadapo sa may apartment na yan. Pero tatawagin ko na. Magpapakain na tayo eh. Sigurado bababa na yan. Ayan yung bahay natin. Ewan ako, ayun. Yan. Ito na yung bahay ko yan sa kabila. Yan. Wait lang. So ayan mga kabel, ayan ang mga ibon natin. Nakatambay doon. Oh. Tatawagin na natin. Oh, kita nyo? Oh, gaano ayaw tumaayaw agad bumaba yung mga ibon natin. Kung hindi natin tatawagin, hindi bababa yan. Yan na. Diyan na sila. Dali, pusukin muna natin. Bababa na sila talaga. Ayan. Pasok na, pasok, pasok!
Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok na, pasok na. Oh, pasok na kayo, pasok na kayo. Pasok na, pasok, pasok. Mga pasneya talaga mga ibon natin, mga kabel, talagang medyo mga pasaway. Wala ano, Peter. Ginagawa mo dyan, Peter? Ayan, yung mga hen. Kasi gustong-gusto nilang mamares na eh. Oh, pasok na, pasok. Ayan, oh. Pasok, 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 pasok. Kakain na kayo. Ayan. Alright. Ay, nako, ang titigas ng ulo ng mga ibon na yan, oh. Inom sila ng tubig na malamig. <laughs> Tubig lang, plain water lang tayo ng Wednesday. Ayan, oh. Tapos naka oregano sila. Ayan. So ngayon, ang gagawin natin, magpapakain tayo, pero iwawalay natin yung mga bagong baba dito. So yun nga, may sarili silang kulungan dito. Ayan, ilalagay natin dito. Dito natin sila pakakainin, yung mga bagong baba dito. Yan yung mga bagong lipad, yun yung papakainin natin dito. So magtitimpla muna ako ng patuka nila.